So, hello bossing, no? Hello mga bossing. So, kahapon bumiyahe kami gamit ang Revo. Biyahe kami ng Batangas, no? So, napansin ko pagka ano siya, um, nasa one hundred na yung takbo, nag nanginginig yung manibela niya. Parang gumagano, no? Yan, pagka nagda-drive ka yan, gumaganyan. So, bago yung mga pangilalim lahat nito. Ito, yan. Bago na lahat yan. Tie rod, rack end. Tapos, ang mga ball joint, bago lahat yan. Tapos yung uh, lower tsaka upper niya, ball joint, bago. So, ang ang bagong align din to. Naka-camber din to, bagong camber. Ngayon lang, last month ko lang pinakamber to. So, nagtataka ako bakit may wiggle pa rin siya, no? So, ito, tinignan ko ngayon yung gulong. Ayan, tinignan ko yung gulong. Pansin ko, pansinin niyo yung ikot ng gulong niya. Ayan, dito tayo. Ayan. Ikutin ko ah. Ayan. Yun oh. Ang laki ng diferensya niya oh. Oh, yan, dito tayo. Hmm. Yan. Ayun oh. Kaya umi gumigewang siya. Yun. Yun, ramdam na ramdam yan kapag nasa ninety. ninety to ninety onwards yung takbo mo. Yan. Ramdam mo yung wiggle ng gulong na yan. So, papa wheel balancing ko muna to. Tapos pag hindi umubra, ah, palit gulong kasi oblong na yung gulong natin. So, oblong. Wheel balancing, tapos kung hindi pa rin na na solusyon, ayun oh, laki ng ang laki oh. Oh. Pansin mo yan. Pansinin mo yung ito sa plastic coating ko. Ayun oh. Ang laki oh. Oh. Di ba? Yan, mararamdaman mo yan sa ninety pataas. Kasi yung sa kabilang gulong niya, okay. So, dito lang sa kaliwa.
Tapos bigla siyang kakabig yan. Parang basta gumaganon yung, parang gumaganon, no? Nagsisway siya pagka one hundred plus na yung takbo. So yun, nahuli ko na yung problema ng Revo na to. Tataka ako, bago na lahat. Tapos biglang nagba-vibrate yung gulong. Ay, yung manobela niya pagka one hundred plus na. So yun lang mga boss. Share ko lang tong nangyari. Para at least may idea yung iba pagka nangyari na sa inyo. Thank you.